Yun, gagawa sila ng ring mga kaskupi oh.
Ka? Hmm?
Dali, bay, dali. Kadi na nakalong.
Mga player sa ano. Yun.
Da, dakong kanyan, three fifty.
Ay.
<laughs> Diri three sixty.
Abot na abot.
three fifty daw.
Bang.
Pagod man, makaraglok up.
Bang.
Lila.
Abot man na
<laughs> Gumawa si Nonoy ng ano, ng basketballan.
Wala ni Ray sang noy.
Di ba no? Tayrang.
Akong gwapong burabot. Lin, kapte nga dilin.
Yang pugi burabod.
Tibay ito Noy, kay damong brace.
Brace. Kapte mo pa ya.
Igong ko pa.
Yung panday si Nonoy.
Ayaw no. Shoot nito. Kay.
Yung helper si Lino.
Doon.
Saka si saka Nonoy.
three fifty ng bulan. Awadlaw.
Pila?
three fifty.
three fifty.
Hmm, <laughs> mapatol.
Sige gani, sige, sige.
Gawa sila ng ano dito mga kaskupi oh. Dito sila maglalaro. So pag nahulog yung bola, langoy lang si Nonoy saka si Lino. Pambuto.
Dikit na sa gabi eh. Sige man na.
Iba yung ano, yung ginawang ano ni Nonoy, ring.
Kuyo.
Daming brace.
Bakay, karan one hundred din na raisang.
Ano ni kay
Ginawang Nonoy na ano, ring oh. So dadakdak si ano mamaya si Lino. Kasi ano, Nonoy. So ano, paano na? Pahubas na, low tide. Kasi yung current ng tubig papunta na doon sa ano, tulay.